Di maubusan ng diskarte anang shit by grab.
Yeah, Tano shit pare, kayang lumakari. Ang dami ko na moves, kala mo karate. Kung ayaw maniwala, ba't di ka nalang kumasi? Buhay tinaya, buhay sinugal. Kung sino pa supot, yun yung nakukupal. Pero di ko na kailangan pa tumira. Laway ang puhunan, panoorin mo kumita. Na parang trip lang, na parang gig lang, na galing sa wala. Ngayon tingnan mo,
parang Big Bang, madaming gusto maging hari, bilang lang ang tumayo. Paano pa ako mamamate kung tapos na maglaro? Walang mabilis ang remedy, di na pang paakyat. Huwag na nilagyan ng ang Isidro, huwag niyo akong ipara. Ibang klase to na entity. Kung habol nila famous, na habol ko ay Alexi. Sobrang daming pera in this bitch, boy. Sobrang daming pera in this bitch, boy.
Mm, daming pera in this bitch, boy. Hindi ni galaw sa dami ng diksoy. Napapaatas lang to pag malakas ang recoil. Snitch, slate streets, I pay. Nasa tenga ko na hip-hop beats by Dre. Huh, I earned respect, walang instant fame. Homie, I ain't talking shit when I spit my game. Dogma yan, sagot pag-sip sa nga concept. Sa buhay paniligit ang mga prospect. Kung may pera na sila lahat sa akin. Gamit yung P C, asuking na low-tech. Yeah. I'm the real six for the ripper, I'm the biggest in this business, walang office, operate lang sa lansangan. Linis dirty money, do-donate lang sa Baclaran, hey.
Sobrang daming pera in this bitch, boy.
Nagupelo ka mo talaga, wa pinitripan na daw ang eh. Yan na, sa mga pera lang yan dating nanggagara. Dati lahat, pero peng palindiga. Alam sa realidad pat, so ba't kung walang binalitan na story, parang upside down na building. You wanna know the secret, homie? Pero let's know ano mga ngayon na hala maohne ko kahit naloko, di pineke ang imahe na binabayaran na ako. Lumalapat sa show, sakay-sakay ng eroplano, pero di mo magalaw na parang madre sa kumbento. Alpha-alpha ka pa pero sa streets ikaw ay beta. One click, one shot, one bang. Bawat dito, teka, teka. Ikipit ko pa rin na parang may snow na pagkamalang bumbero na sa dami ng hoes.
Sobrang daming pera in this bitch, boy.
Sinabi ko na nila lang, pinihila, hindi niluto, tinihain. Mga talaban na ba't ko nasapain. Kabisado one head. Sa pera sa akin na silipit, mula kung kikitain. Bago na bigla ihip ng hangin. Sa dagat ko walang pagkapremuda, akin lalim. Sa taas ng ere mo, hihikutin ka sa ilalim hanggang sa di mo makita kung saan ka pa nanggaling. Kabisado ko ang ano doon, talk about big kids. Ako Diyos si Poseidon, eyes under the icon. Punchline ko Mike Tyson, bawat linya arson. Dating public enemy, muntik man na pag sa akin
Ang ecstasy ko si M C. Sa sobrang daming pera, pera. What's my destiny?
Tapos na sa fame, kaya habol ko sa air.
Pera.
Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Pare gago to, pero pare gago to. Yeah. Nag-iisa sa gilid, napapaisip. Taginaw na panahon pero nag-init. Tahimik matay mahirap panay ang kindat. Sabay pa sa tamang kidlat. Pataas ang lipad doon sa ulap na makulay. Siguro nga walang mababasa matang mapungay. Sa sulok sumindi, yung usok timindi. Umitit ang lubos pagtapos kumite. Na parang bang ako'y natatawa, ba't ako'y parang bang namamaga? Huwag mo sanang isipin ako'y masama, pero pare gago to, di lang halata. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Pare gago to, pare pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Pare gago to, pare pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Wala akong pake kung girlfriend mo ang gusto ko. Huwag mo sanang isipin na bastos tong tropa mo, pero gusto ko mapasakin ang shota mo. Don't take it too personally. This is the business and I just wanna tell you that you got my fucking interest. I'm gonna take you places that you wanna go. Let you meet those people who affiliate for. Got my finger licking, body sweeter than pomelo. Spanking on them cheeks while you pushing on your gelo. Don't wanna be discreet, I just keep on low low. I'ma make you yes while you say no. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Pare gago to, pare pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Pare gago to, pare pare gago to. Yeah. Maging milyonaryo ang plano ko. Pera ay pinaparami parang Naruto. Sobra bait sing amo ko yung amo ko, pero pag kalmado lang ako kasi gago to. Di ka ba naniniwala? Tandaan mo sa buhay isang beses lang tayo magiging bata. Kaya Sprite at Robitussin habang nakahilata, para kahit sa sobrang dami na mali nagiging tama. Nasa akin na lahat ng aking kailangan, kaya kaibigan ko na lahat ng kailangan. Wala na atang pahinga ang aking pahinaan. Hinga ka malayo, tugtog ay pakinga. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Pare gago to, pare pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Kalmado lang ako, pero pare gago to. Pare gago to, pare pare gago to. Eh.
Nasa ulap na nga ba ako? Parang nasa langit na nga tayo. Pumetiks muna tayo, pumunta sa kabilang ibayo. Safe trip mga chok. Safe trip tayo mga chok. Safe trip mga chok. Safe trip tayo mga chok.
Naku nakitingin na ano ang totoo, paano to harapin? Uh, isang mata nakapikit, dalawa ang bukas sa kwenta na aning. Uh, bigla na lang magugulat, bigla na lang mamumulat. Naglalakad sa ulap pa, alam mo pangalan ko ay anaking sa matang at lahat ng mata. Huwag mababahala sa kikita mahalata, lala nang maging parte itong mga alaala kalaaman dapat maipasa, mabahagi, mahiwagan ito sa kalikasan. Sikreto ko galing sa akasya o bata, balabat na pamada, padaang paalala nga aking tama kalawakan. Akala malawak sa labas, ang bukasan mo na ang pinto. Relax, relax, alis to, parisukat at parihaba, aba at iba mga bilog. Ang ingay na paligid pero di ko madinig at lahat nakikita. Hindi ko maihambing patagosto sa lagusan, hindi ko ko na napansin sa panandaliang oras sa layo doon ang narating. Yeah, yeah.
Nasa ulap na nga ba ako? Parang nasa langit na katayo. Pumetiks muna tayo at pumunta sa kabilang ibayo. Safe trip mga chok. Safe trip tayo mga chok. Safe trip mga chok. Safe trip tayo mga chok.
Sana mga isipan upang marating ang ng kalawakan ng laanan natin upang masagad ang agutan ang rulo kung balihang napatapa natin. Pero para sa mga tao na ayaw, di ko may kayang hilahin at ika'y bumababaw. Pakiusap ng pare, tumatatagdaanan. Mundo nuldo ko, gusto ko lang malapagan ng ibabaw mga kaitaas-taasan, mga pinadamang mata kong malawak kong sipagsingan.
Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko. Pera, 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 yan ang gusto ko. Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko. Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko. Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko.
Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko. Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko. Oh, oh. Kanina pa kasing sa suot, tulala na. Gawin ko lang kasi kaya gising sa gabi, tas tulog sa umaga. Yung antok malala na tapos kulang pa sa tulog. Alak, usok, pas sa ulo na para bang may dumaang bubuyo. Oh, yeah. Lumilipad-lipad aking ibig, walang mag-isa sa gilid. Tayo sa ingay, gusto ng tahimik. Isang lunok, buga sa paligid. Bulong sa hangin, ibigay ang hilig. Gas sa kama, wag nang ipilit. Pikit mata hanggang managinip. Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko. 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 Problema, isang baso para sa iyong problema. Kapit ka sa usok, tanggalin na ang kadena. Halika na sa rurok, papuntang ibang planeta. Ah, ah. Alak at tusok at pera na lang ang pampawala ng problema na yan. Wala nang sagot sa bulok na sistema, kaya mag-relax, relax ka na lang. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, pat sa langit habang gamit ang mahiwaga. Tama hayaan para mga mali, wala na nakatingin sa salamin. Hawak ang marijuana. Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko. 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 Gusto ko. Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko. Ang tunog, pera, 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 yan ang gusto. Alak, usok, pera, pera, yan ang gusto ko po.
Disisieteng taon na sa game, Sintyo ka lang di ka na kumubuko ng flame uh. Malapit na ko sa dalawang dekada, pumapalo pa rin na malatek sa satupada. Tagalog to nakala mo, alak na Alfonso. Hip-hop na ako, panahon pa ni Ildefonso. Dati pangalan ko'y siliit ng mungo, ngayon naririnig na ko saan masulok ng mundo. Mamaangas daw kasi wala ko sa Pinas, to wala ako dyan kaya kayo nag-aangas. Sa post sila, kaya sila binabana. Sa pagpasok ng dragon binago ko ang palabas. Ang mga letrang sintalas ng lanseta, ako'y kontrabidang bida malavigeta. Habang tumatagal ang dami ng ingit, kung di nyo kaya angas, gawaan ninyo ang inyong lupit. Ang dami ko nang iniisip, subukan mong pumasok dito at sumilip. Di ka pwedeng sumabay sa alon kung hindi ka sumisisit. Mahirap magyabang boy, nag-iiba ang ihip. Wala akong ganong oras para sa mga nangihila pababa. Alam nyo na kung ikaw na sa pwesto ko ngayon, hindi ka uubra kung puro hate at galit ang mauna. Kaya pare ano na, hanggang saan ba yung plano mo? Hanggang Biyernes lang ba yan o baka hanggang Sabado? Huwag mo ibabase, pakinabang sa pagtrato mo. Boring maglakbay pag wala ka ng kasama bro, wala ka ng kasama bro. Subukan mong sarili lang ang iyong giitan kung wala pa din bili. Pare ewan ko na lang nang bibigla ang pagkakataon, dapat mahuli mo. Lakas na lang dating mga puli ko, tagumpay ay makita ang sarili ko. Nakasakay sa unicorn, walang sagabal, nag-aaral na walang uniform. Tibok ng puso, hip-hop, mahalalin ng yukon. Kung bastusan, doon na lang sa yupon. Pamana naman ng visa, Davis, lusot noon. Pero kung yung pants, remember from the past, keep it, respect, meron ako no, kahintang argen. Ang sagot sa init panahon, alam kong mainit, hinawakan ko pa din. Walang mangyayari kung wala kang gagawin. Tumingin tanong ng salamin, ang basta nandyan lang nang wag mako tanong and blessings papunta. Ingat pauwi na kung work ko nasa piso, aking bawat letra. Bida kontra bida na ang dati lang na extra. Aking bawat plano ay mabusis tinarcha, kaya bawat hagbangin ay masusing nagmarka. Dekada ang binilang ko sa liriko na binaloko noon pang may laging bangko. Sanayan lang sa pagtungo ng wala, laging singit sa ko. Umaasa balang araw aking silip papuno. Pero ngayon nagpagnago netang sa kamapumelo metagod ang napaera putang napula punera mamulakit ng eskwela voice. Nakuot nang at ko inipot na yung dito na ko kung ay at target na ko at modus wanted sa daan de kontrakat ng mga hater na ibang uulitin ko na ng classic love ng bubuang. Impay pa ng mga nakasanayan, mas lalo ng pang nag-init, imbis ako'y panghinaan, lalo pang hinusayan, mas lalo pang dinana. Sarili ko lang aking pinaka naging kalaban. Pinagkamalang baliw dahil iba mag-isip sa iba'y naging aliw, bilang lang ang pumilip. Di naman siguro kasalanan maging despera, sapat nang maging mahirap para ako'y ma-inspira. Marami na ako pwedeng idahilan, siguro ay hindi kumulang sa isang daan.
Pero mas pinili ko pa rin hanapin yung isa.
Oh, bakit ba ganon? Whenever I am in the zone, it's you I dial on my phone. But boy, I don't know, boy.
You set the mood, sending me pics of your dress in your dressing room. On the messenger, hitting me up like you check it, I'll send you nudes. For now, I know how you like to zone out, and you're home alone now, ready for a show now. Show enough what you won't go fast or slow down.
Come through on the weekend. Dadalhin kita sa lugar kung saan di ka mabibitin. Tusok at papel ang asisihin. Dahilan ako tas daanan hanggang tayo ay sumisid. Yeah. Alam mo na ang ibig kong sabihin. Mga alaala dapat natin padamihin. Tayong tayo dalawa, walang walang nakakaalam sa dahilan na sarap ang pagkakagising. Yeah.
Oh, bakit ba ganon? Whenever I am in the zone, it's you I dial on my phone. Boy, I don't know, boy.
Say my name, say my name, let me dial on my phone. When I'm in the zone and I'm home alone. Say my name, say my name, let me dial on my phone. When I'm in the zone and I'm home alone. Say my name, say my name, let me dial on my phone. When I'm in the zone and I'm home alone. Say my name, say my name, let me dial on my phone. When I'm in the zone and I'm home alone. Ito ay ako, ako, ikaw. Isa lang larawan ikaw, isa lang nararamdaman. Koneksyon ng bawat isa, parang ang hirap na pakawalan. Sa tuwing ako ay tititig sa'yo, para bang wala ng limitasyon. Sa usok at agad at kung ano pa. Tago daga kung saan man naroon tayo, tayo. Pakiramdam di mo na matatago-tago. Di na to maglalaho, basta basahan lang tayo ng enerhiya. Hanggang sa mag-iba nakikita, hayaan natin to magsalbi bilang medisina.
Oh, bakit ba ganon? Whenever I am in the zone, it's you I dial on my phone. But boy, I don't
Say my name, say my name, let me dial on my phone. When I'm in the zone and I'm home alone. Say my name, say my name, let me dial on my phone. When I'm in the zone and I'm home alone. Say my name, say my name, let me dial on my phone. When I'm in the zone and I'm home alone. Say my name, say my name, let me dial on my phone. When I'm in the zone and I'm home alone.
Oh, oh, oh. Kanina pa ako dito tulala. Sa alak puso gusto kong kumawala. Hinihintay lang tanga ko tumaba. Tutal balik tayo sa simula ah. Parang di magkakilala. Sana di na naniwala. Pero wag ka mag-aalala, kasi hindi naman na sa akin bago yan. Parehas ng pangyayari, magkaiba ng tao lang. Kakaisip ko ba't lagi ng pagod. Napadalas ang iwas, hirap ka ng maabot. Daig mo pa bawa na gamot, kasi sa dami kong tanong ba't laging alak ang sagot? Sana di mo maranasan na masaktan, na maging libangan ng kung sino man. Sana meron mating na kaya kang tanggapin. Sa ngayon dito muna ako magpapakalasing. Parang di makakilala. Sana di na naniwala. Pero huwag kang mag-alala, kasi hindi naman na sa'kin bago yan. Parehas ng pangyayari, magkaiba na tao lang. Wala akong pake sa sasabihin nila. Wala akong pinakinggan kahit man lang isa. Akala ko nung una ikaw ay naiba, kaso ayun na nga hindi pala. Ano nga ba nadudulot sa mga aral na napupulot? Pati ang tama inabuso, kahit bawal ikaw ang gusto. Kasi tao lang at ang punto, nabubulag din sa tukso. Dapat utak muna bago puso, ba't di ba tayo natututo? Yeah, ako'y nagpapakalasing para samantalahin tama bago harapin ka. Pero kailangan tanggapin kasi lang kung di ka na darating. Sana di mo maranasan na masaktan, ayan na maging libangan na kung sino man. Sana mara dumating na kaya kang tanggapin. Sa ngayon dito muna ako magpapakalasing. Parang di makakilala. Sana di na naniwala. Pero huwag ka mag-alala kasi hindi naman nasabing bago yan. Parehas ng pangyayari, magkaiba na tao lang. Parang di magkakilala. Sana di na naniwala. Pero huwag ka mag-alala kasi hindi naman nasabing bago yan. Parehas ng pangyayari, magkaiba na tao lang.